Chavit Singson, ang gusto po ng Pangulo ay managot ang lahat na maaaring managot at lahat na maaaring sangkot sa marahas na nangyari. Iilan lamang, pero naging marahas ang ilan sa naging rally itong linggo.
Si BBM pinag-initan na talaga si ex-governor Chavit Singson dahil sa kanyang expose sa korupsyon under Marcos administration. Doon mismo sa Ilocos daw, mga Discaya ang mga nangungunang project. Malinaw ang kuha ng video, hindi naman hinikayat ni ex-governor ang mga kabataan para sumali sa rally sa September 21, 2025. Si Chavit Singson ngayon ang under investigation.
What can you say about the crowd, sir? What can you say about the crowd?
Halo-halo eh, walang pagkakaisa eh. Dapat magkaisa sila.
How do you feel, sir?
May mga interest sila eh. Dapat It should be one move just to remove the president, the most powerful, yung muna tanggalin.
What type of interest? Are you one with the protesters, sir? Are you also
Galit sila, kurakot daw kayo. Kasama raw kayo sa kurakot.
Mga atakbog lang nagsasabi nun, mga ulol na aso, binabayaran. Hindi naman ako, umuwi ako rito eh.
May balak po ba kayo sana magsalita?
Wala, wala. Hindi, ko lang. Ang gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority.
Kay Chavit Singson, ang gusto po ng Pangulo ay managot ang lahat na maaaring managot at lahat na maaaring sangkot sa marahas na nangyari. Iilan lamang, pero naging marahas ang ilan sa naging rally itong linggo. So tayo na po ang makikiusap sa pamunuan po, especially kay Secretary Jonvic Remulla, kay Acting PNP Chief General Nartatez Jr., and of course sa DOJ, na busisiin mismo ang mga sinabi ni Mr. Chavit Singson. Dahil doon, inakit niya ang mga kabataan, especially high school students, college students, at karamihan dito malamang ay mga minor de edad, upang malaman nila at inanyayahan ito na huwag pumasok sa eskwelahan.
At habang hindi bumababa ang mga taong gusto nilang pababain. At sila pa, at si Mr. Chavit Singson pa ang nagsabi na hayaan ng mga magulang ang mga batang ito na tumayo para sa isang rebolusyon para sa korupsyon. So, dapat maimbestigahan ito upang malaman kung siya ay maaaring makasuhan ng inciting to sedition.
Papanagutin ng pamahalaan itong mga magulang if ever mapatunayan po na sangkot yung kanilang mga anak na minors doon sa nangyaring gulo?
Unang-una po, iniimbestigahan pa po ito. Pangalawa, sila yung magulang, dapat alam nila kung nasaan yung kanilang anak. Dapat alam nila kung anong ginagawa ng mga anak nila during the time na nagkakaroon ng rally. At itong mga marahas na pangyayari sa Ayala at saka si Mendiola.